Hello mga ka-news ko! Boss Toyo na ospital, Rendon Labrador nagbigay ng bulaklak na para sa lamay. Sa isang vlog ni Rendon Labrador ay ipinakita niya ang ginawang pagdalaw sa kaibigan at kapwa vlogger na si Boss Toyo matapos malaman ni Rendon na naospital ito. Pinasalubungan ni Rendon ang boss ng Pinoy Pawn Star ng isang bilaong pansit na siya mismo ang may dala at sinabi pa na nangangahulugan daw ito ng mahabang buhay.
Nagdala ako ng pansit for long life,
sabi ni Rendon sa vlog. Pero sa sumunod na eksena ay may sorpresa pa si Rendon. Ang kasama nitong dalawang lalaki ay may mga bitbit na korona ng bulaklak na karaniwang ibinibigay sa mga namatayan. Kulay puti ang bulaklak at may dedication pa ang korona.
To Boss Toyo, pagaling ka para sa Motivated 3x3 natin from Team Rendon.
Isiniksik ang dalawang korona sa elevator papunta sa hospital room ni Boss Toyo at habang nasa elevator, nagbigay ng message si Rendon para sa paggaling ng kaibigan.
Oo, ayan, nandito na yung mga flowers natin. So pagaling ka, Boss Toyo. Kailangan ka namin sa April 2 Motivated Event. So tara.
Matapos ipasok ang mga bulaklak sa hospital room ni Boss Toyo, nabasa nito ang motivated na nakasulat sa ribbon ng korona at dito siya napamura. Motivated? Motivated? Pusa! Pinapatay mo ako sa motivated. Hindi naman ako motivated yan eh. Dumepensa naman si Rendon at sinabing hindi raw pampatay ang bulaklak dahil may nakasulat na magpagaling ka sa ribbon nito.
Hindi yan pampatay. Ayan o nakalagay, pagaling ka, pampabuhay yan.
Nakapag-plug pa si Rendon na kailangan magpagaling ni Boss Toyo para sa nalalapit nilang 3x3 basketball tournament.
Para sa Motivated 3x3 yan. Bro, ala akong kakampi pag di ka gumaling.
Sinagot naman ito ni Boss Toyo ng, hayop na yan! Dahil noong huling laban nila, si Boss Toyo pa raw ang nagpanalo sa team.
Game winning shot ka nung huli, di ba?
Ang motivation na kailangan ni Rendon ay para sa 3x3 Influencers Cup basketball tournament na gaganapin sa Amoranto Stadium. Welcome lahat kahit si Rendon na kabi-kabila ang mga binabanatang celebrities noon. Matatanda ang nakaparinigan noon si Rendon sa Facebook si Vice Ganda. Last year din nang mag-post si Michael V ng pasaring sa mga gumawa ng content online na the first thing any content creator should understand is the meaning of the word content. Sagot naman ni Rendon as an influencer at motivator,
influencers are the new celebrities. Kung hindi nyo kaya makipagpatalinuhan sa mga influencers sa pag-produce ng content, Manahimik na lang kayo. Mainstream is dead. Social media is the new mainstream.
Ano sa palagay nyo? Matapos makancel eh, all new at hindi na ba problematic na Rendon ang mapapanood natin mula ngayon? Nakaka-good vibes ba ang gimmick na ito ni Rendon na pagpapadala ng bulaklak ng patay kay Boss Toyo? Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto nyong pag-usapan? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like and subscribe para sa mga latest ganaps.